Kenny Mekeni, gawa tayo ng chicken chops in barbecue sauce. Ito yung chicken breast, tinanggalan ng balat, tapos ika-cut lang natin into cubes. Then, after kong i-cut ng cubes, iwa-wash ko siya, i-drain, tapos ima-marinate. Ayan, pwede na yung ganitong cut. Ito na yung chicken natin na cut into cubes, medyo malalaking cubes. Lalagyan ko lang siya ng patis. 1 tablespoon ang nilagay ko. Pepper, onion powder, 1 teaspoon lang tong mga to. Garlic powder, egg whites, at konting magic sarap. Tapos, imimix lang natin. Konting baking soda pala para lumambot ang karne. Mas masarap pagka malambot. Minamarinate natin ng chicken. Nag-grate na ako ng ginger at saka garlic para sa ating sauce. Lagyan lang natin ng sugar, konting vinegar, soy sauce, at saka ketchup. Mamaya habang niluluto natin at saka na lang natin i-adjust yung lasa. Lagyan na rin natin siya ng pepper. Sesame oil. Lalagay na natin yung mixture na ginawa natin kanina. Pakukuluan lang, lagyan ng konting water. Tapos lalagyan natin ng pampalapot.
Lagyan lang natin ng konting water. Mas masarap maraming sauce, di ba? So, kung gusto nyo ng maanghang to, pwede nyo lagyan ng chili powder. So, antayin lang natin kumulo. Tapos, lalagyan na natin ng pampalapot. Kumukulo na siya. Tinikman ko, nakulangan pa rin ako sa sugar, kaya nagdagdag ako ng sugar. Pero yung alat, tama na. So, lalagyan ko na lang siya ng pampalapot. Ayan. Okay na siya. Maglalagay din ako ng roasted sesame seeds. Para mamaya, ilalagay na lang yan. Parang ibubuhos mo na lang siya sa chicken. Oh. Okay na yung sauce natin. Prito naman tayo. Ito yung chicken na minarinade natin kanina. Lalagyan ko lang siya ng breading. Yung 1/2 cup ng cornstarch, 1/4 ang flour. Tapos, naglalagay ako ng garlic powder, pepper, at cold water. Tapos, at saka lang natin siya i-mix. Ito na ang ating chicken. So, pwede na tayong mag-fry. Mag-fry. Pwede na. Pwedeng mas mainit pa dyan. Medyo brown na siya, kaya pwede na nating i-set aside. Kasi ito, ido-double frying ko pa naman. Kita nyo, fluffy siya, oh. Second frying, hindi na yan matagal. Sandali na lang. Hintayin lang natin mag-brown talaga siya. Tapos ready na. Tingnan nyo ang kulay, oh. Ang gawa na tayo ng chicken with teriyaki. So, kukuha lang tayo ng sauce.
Tapos, ilalagay lang natin yung chicken na na-fry natin. Hindi ko muna ilalagay lahat kasi mas masarap na mainit pa. Pagka ano, yung isa kong anak kasi ay mamaya pa darating. So, ito ay para dun naman dun sa isa. Ayan. Iko-coat lang natin siya sa teriyaki sauce. And then, ready na po siya. Ito na ang ating chicken teriyaki. Garnish lang natin ng onion leaves. At saka ng sesame seeds. Ayan. O, diba? Matutuwa na ang ating mga junakis dyan. Kaya luto na, mga mamshi.